Laki ng upuan nila dito. Oh. Ganda. Ang laki. Hindi mahiram. Bula. Hindi mahiram ang bula nila. Diba? Ito yung official.
Sir Lep, pa-assist daw if ever na magdi-dinner na sila.
Malaki.
Para maka para maka-take time sila kasi sila na
Okay. Kasi ko, thank you sa inyo. Subscribe and like and share lang ha mga kasiko. Thank you, thank you sa mga subscriber ko.
ano sila? Second?
Thank you, thank you.
Seven ba sila?
Yun, kasiko. Dito na kami sa Firefly Iwahig. Yan. Ganda dito. Oh. <laughs> Safe, no? Ayan. Ayan ang highway. Ayan o. Iwahig Firefly. Ito yung kanila. Tiatiman. Ikaw may ari dyan? Sa'yo yan, sa'yo?
Oh, sa akin.
Ako ah, sir?
Welcome to my Firefly.
Okay. Oh.
Okay, kasiko.
Yan, kasiko. Dito na tayo sa Firefly ngayon. Sasakay tayo sa boat para punta natin yung mga lumilipad-lipad. Diba? Pabili na. Kita mo yung mga boat na yan. Talagang wala kayang pan dyan. Big
Buhaya.
lizard.
Lizard.
Big lizard. Ang ganda oh. Ayan, paikot. Uy, dito pala yung daanan nila oh. Punta doon sa boat. Ayan, napakasakay, ang ganda. Diba? Walang big lizard dyan. Ito naman oh. Mga upuan ng didodong.
Napunta ka na rito ba? Bago pa lang. Nadadaanan ko lang ito.
Ay, mayroon din pala dito ano.
Ah, meron din palang kuwan dito. Ayan ang guard nila. First aid station. Ah, ito pala yung kanila. Ayan o.
Ah, tuloy yung green card sa birthday mo.
Ito naman yung C R, yung I ni Dodong. Ayan o, I ni Dodong yan. Yan, C R nila.
Pagkalakas yan.
Kas yan. Oo. Ayan. Tama na yung C R. Yan, maganda yung C R nila. Ito naman sa mga girl. Mga long hair. Ayan.
Oh, may C R pa ako. Nakita ko lang yung C R. Char.
Mapapa-C R ka?
<laughs> Char lang, char.
Ba't ka nga napapa-C R? Dahil may maganda, mapapa-C R ka? <laughs> Ito ang C R nila. Diba? C R pa lang, quality na. Yan ang kwan talaga. Tayo, pang lalaki. Yan, dahil tapos na tayong C R. Oh, pwede ka magiga, magiga sa C R nila. Napakaganda. Oh. Maganda yung C R nila, di ba? Ayan, mga kasiko, punta kayo dito sa Firefly ng Palawan. Yun o. Yun o. Yun, meron palang umaawit-awit dyan o. Ay, may restaurant din pala dito. Yan, pwede tayong kumain dyan. Yan. Ganda ng restaurant nila. Oh. Pwede dito sa ano, camping-camping. Yan, ganda. Uy, may ticket na kayo. Wala kayong ticket? Dong. Langoy ka na lang, Dong. Wala kang bayad. Pahila ka sa tali. Ha? O para wala kang bayad, wala pala sa tali. Salbabida ba? Yan. O, ikaw naman. Ikaw naman ito sa akin. Ikaw naman kasi ko. Ayan, oh. Ganda siya.
Ready ko na yung aking cellphone, baka mahulog.
Ha? Baka may lumawa ka yung cellphone ko, ha? Ayan, na kami na agad. Hmm. Ayan Tapos na tayo ng sakit. Fly na tayo. Fly, fly, fly.
<laughs> Butterfly.
Fly tayo ng fly, fly, fly. Mag-butter, butter. Ano pa doon? Layo ng linakad ni Kasiko. Oh. Tuklap na.
Tumuklap na.
Tuklap na yung ni Kasiko. Sa layo ng linakad niya. Ang layo ng tao. Ay, doon, kami na lang kami dalawa. Kami na yun, kita mo na yung pagkan niyo. Yung bawal doon. Tama na lang tayo. Hanggang ano oras kayo, miss? Anong oras?
Ano po, three to twelve.
Makita namin yung fly-fly na dyan.
Po?
Yung butterfly, kita niyo.
Ano sir, mga six.
Six? Uy.
Basta mga ano po, madilim-dilim na po.
Ay, pero papun malayo ba papunta doon?
Opo. Mga forty-five minutes to one.
Oh, malayo sa malayo din ako. Ano yung bangka? May motor?
Po? Opo.
May motor?
Di sagwan daw, sir.
Wala ko, langoy na lang kami.
<laughs>
Libre kami dalawa kasi kami yung maglangoy eh. Pahila.
Yeah, ito, ito na lang.
Tayo yung pan sa
Oo.
Libre.
Mm.
Mga Bernard.
Mm.
Libre pag manigsagwan daw. O may kain pa. Libre kain dyan.
Ito na nga, oh. Nakahanda na, oh. Oh, si ate, oh.
Sige, madam.
Oh, sila madam, oh.
Pa kami sir, ah.
Please subscribe. Sa atin ito, wala nang kasukat.
Wala na raw tayo, sir.
Ha?
Wala na raw sa atin.
Bukas na lang tayo.
Ha?
Umaga. Sige po. Okay na po. Magsusunod kayong dalawa. Yan o, hindi na magkasya.
Oh, kasi ko.
Taba.
Ba't yung green hindi mo sinuot? Yun na yung kinuha mo.
Kulang daw yung kasi ko eh.
Kulang po yung clip eh.
Ayos, dito na tayo sa... Wala na tayong, tayong operator kasi ko.
Tama po sila.
Muse. Muse namin.
Dalaw may dalawang muse kami, oh.
Muse namin sila sir. Kasi ba kami lahat dyan?
Opo, hanggang dose po.
Yan dalawa po na yun, maiiwan yan, sir.
forty-five minutes lang. Yes, namin yan sila.
Muse namin, Muse.
Harap naman po, paakyat ng Mount Salakot. Nandun po galing ang fresh water sa Salakot Falls. So ito po yung brackish water na tinatawag, tabsin. Yan po yung uh, halo ng salt and fresh water. Kaya minsan po sa gabi, nakikitaan din siya ng mga bioluminescent plankton, yung umiilaw. Yung pong kapag ginagalaw nyo, umiilaw yung tubig, parang yung movie ng Moana. Minsan, opo, kaya lang ngayon po, tuloy-tuloy yung malalakas na ulan, medyo matabang yung tubig. So depending yon sa salinity po ng tubig. Okay? Yung mga puno sa paligid po natin ngayon, eh, alam niyo naman po ang mga bakawan, ano po, puro bakawan po yan. Meron tayong forty species ng bakawan sa buong Pilipinas, pero dito pa lang po sa river ng Iwahig, eh, meron lang twenty species. Iba-ibang mga puno, pero hindi lahat yan nagkakaroon ng mga fireflies sa gabi kasi po ang tinitirhan ng mga fireflies yung namumulaklak. So meron din po kasing male at saka female mangrove.
Ayan na lang.
So syempre yung mga female yung namumulaklak, di ba po? Ayokong mamulaklak yung lalaki, hindi rin maganda tingnan. <laughs> So malalaman nyo kung sino yung lalaki at babae sa kanila. Yung mga dahon po kasi magkakaiba yan. Yung mga dahon ng lalaki matulis, sa babae po mabilog. Ganun siya. Kaya po kapag ka nag-firefly watching kayo mamaya, hindi yung buong stretch nagkakaroon ng firefly. May portions talaga sila. Okay po. Lahat po naman kayo magagaling lumangoy, no? Hindi. Ako rin po eh. <laughs> Kaya naka-life vest din ako. Eh, joke lang. Sige, enjoy nyo po muna yung scene. At ako'y nakaharang. Sabi, sabi tayo. Yan. So, in-offer din talaga namin for tourists yung ano, sunset cruise. Lalo na habang nanonood kayo ng sunset, may malamig na malamig na Red Horse na po.
Wala dun.
<laughs> Po? Pwede naman po kayong magdala. Opo. Pwede naman po. Basta hindi lang isang case. Amang isang bote lang po. thirty hanggang forty feet po. Yung gitna, forty feet. Tapos thirty. Ito, kantilado kasi sir, para siyang ano, ang tawag dito, parang tabo.
Gitna lang parang pwedeng dumaan yung bar barko ba.
Opo, um, malalaking ferry boat. Kaya po, yung lugar na to tinawag na ferry. Kaya kilala siya sa mga taga-Iwahig po, kilalang ferry ang tawag sa lugar na to kasi ferry bridge yun. Dati. Ngayon po kasi mababa na siya. Dati mataas yan kasi dumadaan dyan yung mga ferry boat, lulan yung mga bilanggo, dinadala po doon sa medium security prison.
Hmm.
Ngayon, hindi na siya operational yung ferry. Uh,
Siko. At ako lang, Siko, kasi kinakabahan ko kasi Siko.
Kaya naubos yung tinapay kasi pinakatan ako. Kung hindi kayo marunong maglangoy kasi ito, kapit ka lang sa kanya.
Kung meron sa inyo mahilig mag-fishing, perfect po itong spot na to.
Ah, pag ganun pala yun, no?
Ang isdang mahuhuli nyo po dito, meron tayong talakitok, lapu-lapu. Malimit mga lapu-lapu po kasi ano yung ilalim niya, putik.
Hindi naman bawal sir mga yun.
In-offer namin sa tourist, kasi kaya lang yung mga locals po, hindi ko talaga nakakapasok dito since protected yung area ng Bucor. Kasi po area, um, ano na po to, pa-, pasok na sa reservasyon. So hindi pwedeng pumunta dito yung mga civilian. Kaya yung mga tourist na pupunta, yun lang po yung nakapag-fishing dito. Kaya minsan pag nahuli talaga nila, malalaki. Yung pinaka-trophy fish po, yung black bass. Napakasarap po nun, mataba.
Pag nakahuli nga ng dalawang kilo sa iyo isa.
Hindi, sa inyo na po yun. Pag nakahuli kayo ng isda, sa inyo na po yun.
Kala ko hati eh.
Hindi po. Ha? eleven lang po ang nakasurvive.
Naku.
Hindi sila
Nilangoy nila yung Puerto Princesa Bay papunta dito sa Iwahig River. So eleven lang po nakatakaan yung nabuhay. Pagpasok nila dito, dito po sila na-rescue ni Doctor Eugenio Mendoza, yung pong ating local hero. So yun, yung nag-head po ng guerrilla movement sa Palawan. Kaya noon pa, napag-alaman na na wala talagang crocodile dito.
Buhay lang.
Uh, kung tinatawag na pagatpat mangrove, yan po, mataas na parang mapapayat na, na ano, sanga. Kasi po dyan sa tapat ng yan, hindi naman sila magkakakilala, iba-ibang pagkakataon din, pero nasa twenty na po nag-propose dyan ng, ng marriage. Opo. Awa ng Diyos, nineteen yung nag-yes.
Naku.
Meron pa rin talagang no, hindi talaga perfect no po.
Marriage lang. Marriage lang pero naghihiwalay din.
<laughs> Yun lang yun, hindi ko, wala na po akong chismis doon. Hindi ko na alam kung natuloy yun eh.
<laughs> Marriage lang. <laughs> Marriage lang.
Dito ko nagpa-propose sa sunod.
Ito na yun. Yan po yung tinatawag na Tampik. Mount Tampik. Para kasi nakaganon yan, no?
Kala ko Mount Salukot na yun.
Hindi pa po, yung sa ano pa.
Nasa unahan pa yun, sir?
Sa unahan pa niyan.
Ayun.
Oh, wow. Ay, magaling dito eh.
Sunset.
Dito pala sila mang.
Yan. Didilim na po ng konti.
Galing, oh. Maliwanag. Ulo naman ni Dudong nakikita ko dito.
Lipat ka kaya dito?
Pwede po ba?
Ay, ganda, my God.
Ang ganda, no. Ulo naman nakikita mo dito. Ulo naman mo nakikita ko dito.
Ayan o, yung ulap niya. Wow, maganda marumi. Ganda siya, oh. Ah, ulap oh.
Dong, maganda nakikita ko, dong. Si B mo naman nakikita ko dito. Ulo ni B. <laughs>
Sorry lang. Ayun na, dito ka magaganyan ka. Oh, ang ganda, oh.
Ayun, no.
Yung ulap po, Paskong Pasko na, no?
Ay.
Meron po si Santa, oh. Tapos andun yung mga reindeer niya.
Wow. Yun nga, oh.
Oo. Ang galing, ano. Ang galing, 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 galing. Talagang the best talaga ang Firefly. Pero, pero puyat yata ang ibang Firefly na.
Ang parrot po, para siyang tahong na mas maliliit ng konti. Type po siya ng fish.
Ay. Ay, bu-, ibig sabihin buhangin dyan, sir, ano? Island. Ito pala yung island ng Firefly Island.
Puso po yung halos sa mga batong maliliit. Opo.
Firefly Island. Ayan, o.
Yung pag high tide, pwede kayong pasok doon sa labas sa kabila. Sana kung malapit na, makuha niyo yung ano.
Tumi. Ang ganda. Oh. Yan.
Yung ibon po. Po, Kingfisher.
Firefly Island.
Ano po dito? Saan po dyan banda?
Makulay po kasi yan. Sa puno, ma'am, sa puno po.
Sa puno?
Ayan.
Pa-picture ka dun, Ben? Sa ugat?
Nasa mukha.
Ay, nakita ko. Ayun, oh, may ibon.
Oo.
Colorful. Yun. Ay, nalulupad na.
Ay. Yung camera shy.
Sige, balik tayo, picture taking tayo na sa ugat.
Okay.
Ayan.
Saan tayo?
See you again.
Maganda yung view dito.
Firefly na lang mamaya, Firefly.
Oo, dito ay
Yung Firefly.
Sir Fred, oh.
Ang area ng Firefly po, ang ganda.
Uy, ganda!
Ganda, ang ganda.
My God!
Ang ganda siya, oh.
Oh.
Parang painting po siya.
Talagang,
Oh, kunan mo yung ano.
oh, ang ganda, ang ganda pa.
Oh my gosh.
Ganda ng background, ilalim sa kataas. Ano?
Ay, ang ganda ko.
Ang ganda, ilalim na sa kataas, oh. Ang ganda talaga ng bar. Bar lang ito.
Ano?
Wow.
Dong, ang ganda talaga oh. Ang ganda na, ang ganda ng katabi ko. <laughs> Ang ganda, ang ganda ng katabi ko. Iyon oh. Talagang love na talaga yan ha. Be sure ha. Mm-hmm. Yun. Ayan, mga kasiko, napakaganda dito sa Firefly. Ngayon, par lang ito, alamang fly. Kasi mamaya, babalik pa kami dito. Titingnan namin sila kung nasaan sila. Nakaipon o tumatago. Ayun, no. Picture na naman.
Sina yun. Saan si Coach?
Galing, oh.
Dito kayo, yan ang maganda eh. Dapat yan ang
Kailangan naman, ma'am, malapit na rin tayo,
Masyado.
Sir, pahinto lang yung paganyan kila sir ha.
ma'am. Diyan na. Diyan na tayo, ma'am. Oh.
Ayun.
Oo, ayan na nga tayo.
Ayan. Oh, konti na lang tayo.
Alam mo, hindi ka na, una ka daw uli eh.
Ayan, ubos kasi ko yung pagkain. Ubos yung pagkain. May sauce pa dito.
Tayo matapos na lang inuman dito pa sa Palawan, dito na lang sa bayan talaga. Parang papanglamok yun. Hindi mapanglamok ang ingat tayo.
Ayan, mga kasiko. Eat all you can dito. Ha, madaming pagkain. one, two, three, four, five, six. Anim na putahe. Ayan, ang dami pa. Daming pagkain, no? Oh, daming pagkain. Ayan, no? Shout out yan. Daming pagkain nila. Busog na busog. Ayan, mga kasiko. Gabi na dito sa Firefly. Talaga tapos na kumain ako, kaya medyo relax relax tayo konti. At babalik tayo doon sa Firefly watching.
Ma'am, sir, ngayon po sa Firefly Watching, a-arrange natin yung seat niyo po ha.
Ayan. Move na tayo.
Unahin natin yung matatangkad para po sa viewing.
Yun, sakay na kami. Or na kami kasiko. Firefly watching na. Tingnan na namin yung firefly na yan. Ayan o.
Gising na po sila.
Ay, nako po. Ayun. Ayun. Tapos na po yung firefly watching namin. Mga kasiko. Siko Dodong. Tinawagan ko yung number mo kaya dong. Iba naman sumagot.
Ah!
Oh.
Si, yung jowa ko yun, sir. Yung babae?
Oh.
Yun na yun, sir. Si Shaira.
Ano sa kanya? Bakit yung number mo na iba yan? Ayan. Thank you, thank you. Firefly. Ayan. Second batch na yun sila. Kami kasi ang first batch. Kaya, yun nga.
Thank you, thank you. Firefly. Yan. Thank you po. Sa ulitin. Bye-bye. Subscribe nyo na lang po channel ko, Fred Toms T V Kasiko Vlog. Thank you po sa mga subscribe. Salamat. Good morning. Good afternoon sa mga sulok ng mundo. Salamat sa inyo, mga followers.